Ayun, uh, bago pa man uh, ma-hack yung account ko, may nagme-message na talaga sa page ko na ganito, uh, lalagyan natin, uh, tawag nito, parang magkaka-earning ka ng five hundred dollars, tapos uh, gawin mo lang yung sinasabi ko step by step, sabi niya. Tapos yun nga, nalaman kong uh, scammer nga siya, in-spam ko siya sa page ko. Tapos um, hindi pa siya nakontento, nagpanggap siya talagang Meta. Tapos uh, nag-email siya sa akin, please check my message, sabi niya. Yun, pagka-click kong ganun, ito yung lumabas na mukha. Eh, yan din yung nagme-message sa akin. Bali, dalawa yun eh. Isa yung, eh, eh, dalawa yung itsura niya, pero isa yung pangalan. After niyang makuha yung aking Facebook page, ayan, nag-message siya sa akin. Hindi ko siya rin-replyan, tapos tinitignan ko lang. Tapos pinipilit niya sa akin ipa-click itong ano na to. Tapos nangako pa siyang uh, siya daw yung <clears throat> siya daw yung ano ko, siya daw yung partner ko sa monetization. Ayan o, may five hundred dollars pa siyang sinasabi. Kaya ingat-ingat po tayo.